Hello Divine People! Welcome sa aking channel, Divine Queen Tarot P H. Alamin natin ang inyong kapalaran, messages, gabay para sa darating na June nineteen to June twenty-three, twenty twenty-four para sa ating air signs, Gemini, Libra, and Aquarius. Para sa mga hindi pa nakapag-follow, nakapag-subscribe, please follow and subscribe nyo na po ako para mas dumami pa tayo sa ating channel. And mapagpatuloy pa natin itong pagre-reading natin. Okay? Spirit guide. More cards. Oops. Okay. First card is, ayan guys. So, okay. Um, ang first card nyo guys, ayan, nakikita nyo naman ang ating Ten of Swords. Naka-upward siya. So, ito naman ang ating Queen of Swords na naka-reverse. Queen of Pentacles, naka-reverse din. And ang inyong Two of Wands. Gemini, Libra, and Aquarius. So, for some of you is nakakaranas kayo ng betrayal, um, backstabbing, um, makakarinig kayo ng masasakit na salita, um, makakarinig kayo ng mga hinanakit, sama ng loob, or kayo mismo tong nag-o-open up sa ibang tao, or kayo yung nakaka-receive ng mga ganitong salita. So, andito, tingnan nyo naman guys. Diba? So, it's either sa trabaho nyo to, sa kamag-anak nyo to, sa kaibigan nyo to. Ayan, so, ayan, halos yung mga naririnig nyo is kasumpa-sumpa, hindi nyo na, hindi nyo alam nyo yun, ma-accept sa sarili nyo, hindi nyo, ano bang tawag dito guys? So, parang hindi nyo makain yung mga salitang, um, naririnig nyo sa ibang tao. Or ikaw mismo to na makakapagsalita ng mga hindi maganda sa inyong kapwa, sa iyong kaibigan, sa iyong katrabaho. So, may tendency na may mga pag-aaway-away dito, pag-uusap na hindi maganda, na mag, ano, alam mo yun, um, tutungo or mapupunta sa pag-aaway-away. Okay? Andito ang ating Queen of Swords. So, ano lang siya, no? Parehas lang sila ng ating Ten of Swords. Ayan, no? Very critical tong ma-experience nyo ngayong linggong to.
Ayan, so may pagiging minsan, ayan, siguro sa katrabaho mo or sa boss mo, ayan, medyo may pagka-rude, may as in rude na talaga yung mga salitang binibitawan sa inyo, no? So, below the belt na siya. Or it's either chismis about sa inyo na hindi na makatarungan. Okay. Or maybe may issue kayo dito about sa pakikipagrelasyon sa hindi nyo kaedad. So, mapag-uusapan kayo dito or may asawa or third party ka, no? Pagdating sa inyo or makikipagrelasyon kayo sa, alam nyo yun, sa hindi magandang paraan, okay? Yung iba dito is magiging third party or papasok kayo sa isang relasyon na hindi, hindi nyo naman to, to, tong taong to, tong babaeng to, or tong lalaking to is hindi nyo siya ganun kagusto pero nahuhulog na rin yung loob nyo sa kanya dahil siya lang yung parang nagiging shoulder to cry on mo, um, sa panahon, sa mga panahong ito. It's either siguro pinag-uusapan ka and ito, mafo-fall ka sa kanya dahil siya lang yung nagtatanggol sa'yo, siya lang yung positive na, um, sina-, positive lang ang pinapakita niya or sinasabi niya sa'yo. So, mag-ingat na lang, no? So, mag-isip kang mabuti, Gemini, Libra, and Aquarius, bago mapasukin yung mga bagay na hindi naman karapat-dapat. So, andito rin ang ating Queen of Pentacles na naka-reverse. It's all about your mga kaperahan. Ayan. So, yung iba dito, gastos ng gastos, no? Ma-out of ano na naman kayo, out of control na naman kayo sa paggastos ng inyong kaperahan. Yung iba dito, nagiging social climber na, no? Mapakita lang sa kapitbahay na meron ka, ayan, bili ka ng bili, shopping ka ng shopping, or sa katrabaho mo, no? Nakikipag, ano ka, or may nakikipag, ano mismo sa inyo, yung talagang matigasan or mataasan. Okay? So, may makakaranas din yung iba dito ng pagseselos, um, regarding sa inyong kaperahan, siguro sa inyong mga kapatid. Ayan, maybe, uh, may pinapanigan yung, or mas may na, parang may nakakaramdam ka ng favoritism dito sa iyong kapatid, sa iyong katrabaho, sa iyong um, kamag-anak, no? So, ganyan yung mararamdaman mo, um, possible na maramdaman mo this week, Gemini, Libra, and Aquarius. So, andito ang ating Two of Wands. So, may mga bagay ka ring pagdidesisyonan dito. Um, may pag mga pagpaplanuhan ka. And, um, make it sure na yung mga plano mo is alam mo yung makatotohanan, hindi yung panay ka na lang, ayan ka na naman, plano na naman ng plano, tapos wala ka namang action na gagawin. So, yung iba dito naman, um, may immigration dito guys, no? So, for some of you, um, nagbabalak kayo mag-abroad or mag-abroad or magtrabaho sa malayong lugar. So, nag-iisip ka kung iiwanan mo ba yung pamilya mo, yung mga kapatid mo. Dahil yung iba dito is parang breadwinner kayo. So, um, talagang nag-iisip kayo dito ng malalim. Okay, tingnan pa natin dito sa ibang cards, guys. Sana makuha natin lahat ng energy ng Gemini, Libra, and Aquarius. Kung nakarelate kayo, pa-heart na lang, pa-like and share. Okay, naka... Okay. Okay, guys. So, ang first card nyo is naka-reverse na guarded. So, yung iba dito, pakiramdam, siguro yung mararanasan nyo ngayon na ang um, parang feeling nyo walang kumakampi sa inyo. So, parang ang feeling nyo talaga, sarili nyo lang ang inyong kakampi, no? Talagang pinagtutulong-tulungan ka dito ng mga taong nakapaligid sa'yo. So, this is all about, itong comfort zone guys, no? Affirmation lang siya ng card na Two of Wands. Kasi sinasabi dito may mga plano ka. Kung nagpaplano kang umalis ng bansa or puma-, pumunta sa malayong lugar, sinasabi dito na umalis ka na sa comfort zone mo. Kung gusto mong marating yung mga pangarap mo, baka it's time na para, ito na yung time para magsimula ka, no? Para gawin yan, gawin or, um, para matupad mo na yung mga pangarap mo. Okay? So, it's revert. So, kung ano man yung mga nangyari or mangyayari sa buhay mo, kailangan mo ng pagbabago.
Kailangan mo nang baguhin yung pag-uugali mo kung may mga negative ka na ay, mismong ayaw mo sa sarili mo. So, unti-unti mong baguhin yan. Minsan kailangan mo ngang i-accept yung mga pagkakamali mo, yung mga negative sa'yo, kung ano man yung mga pangit, um, na gawain mo. Ayan, para umunlad ka, no? Gemini, Libra, and Aquarius. So, magbubukas pa ako ng isang card. Natin. Okay. So, itong pakiramdam mo to, yung sinasabi ko kanina na, um, itong taong to na kung ano man yung nararamdaman mo para sa taong yan, um, ano eh, naka, ano siya, no? Feeling mo, ano, genuine yun, totoong pagmamahal yung nararamdaman mo dahil siya lang yung nakakapag, um, sabi sa'yo ng mga positive, siya yung nagiging shoulder to cry on mo. But, sa kabuuan ng card, guys, is mali. Mali yung pagmamahal or yung, yung pagkahulog mo sa kanya is sa maling paraan. So, kung gusto mong makahanap talaga ng, um, relasyon, lalong-lalo na sa mga single, sa mga divorce, sa mga hiwalay na, no? So, make it sure na ang um, pumasok ka sa isang relasyon na talagang wala kang matatapakan or masasagasaang iba. Okay? So, maybe it's either ano lang yan, pagiging clingy niya sa'yo, kaya nabubuhay yung, alam mo yun, natutulog mong puso. So, mag-isip mabuti, Gemini, Libra, and Aquarius. Thank you for watching. See you on my next video. Bye-bye!